Prerogative naman po yan ni uh, Mayor Sara kung uh, sino yung gusto niyang kausapin at nirerespeto natin yon. Uh, that's part of our demo- democratic uh, process, no? At meron po siyang partido, kami rin po, meron rin po akong partido, yung P D P Laban, at uh, nirerespeto namin ang uh, isa't isa. So malaking bagay po yun kung ano po yung tulong na maibibigay ni uh, Mayor Inday Sara Duterte at yung Hugpong ng Pagbabago sa isang kandidato. Malaking uh, bagay po yun. At atin po yung nirerespeto, part po yun ng ating democratic process. Uh, ginagalang ko po ang uh, desisyon at uh, pahayag ni uh, Mayor Inday Sara Duterte. At uh, sabi ko naman po noon pa, noon pa, from the very start, kapag uh, tumakbo po si uh, Mayor uh, Sara Duterte bilang Pangulo, full support po ako at ikakampanya ko po. Yun po yung sinabi ko noon at uh, pangako ko yan sa kay Mayor Inday Sara. Hindi lang po kay Mayor Inday Sara, siyempre sa pamilya. Malaking utang na loob ko po sa pamilya Duterte. So kung tatakbo po siyang uh, Pangulo, full support po ako kay Mayor Inday Sara Duterte. Pero nirerespeto ko po ang kanyang uh, desisyon na hindi po tumakbo bilang uh, Pangulo. Uh, ay ayoko na pong mag-speculate dahil uh, karapatan naman po ng bawat isa na makipagkita sa bawat isa. Pareho naman po kami taga Davao, kapartido ko rin po si Senator uh, Bato de la Rosa. Basta ako po patuloy lang akong uh, magkakampanya. Meron po akong partido, P D P, sinusunod ko po kung uh, ano po yung direksyon ng ating uh, partido at ng ating uh, mahal na Pangulong uh, Rodrigo Duterte. May, meron po akong uh, partido. So ibig sabihin na uh, hindi po ako makakadesisyon ng ako-ako lang, no? At ayaw naman naming uh, wala na ngang, uh, uh, hindi na nga tumakbo si Pangulong Duterte. It was uh, uh, the party's decision na tumakbo po ako bilang Vice Presidente at desisyon po yun ni Pangulong uh, Rodrigo Duterte. At ginagalang ko po yun and I accepted the challenge. So depende na po yun sa, sa partido. Ako naman po, uh, one hundred percent na po akong uh, tatakbo dahil uh, isa rin po akong uh, public uh, servant at ako po'y uh, kandidato na po sa ngayon.